Diba ganito yung sa Viva Max? <laughs>
<laughs>
Hindi pa ba sa'yo?
Ah, di ba Mas Res Cortez?
Si Viva Max yung mga ganyan.
Ang ganda dito, oh. May atabay sila, may balon dito. So magpaganito talaga ako sa probinsya.
Ang lamig ng tubig.
Ito yung mga manok nila.
Lumalim na to, no?
Ito yung mga manok nila na mga ano, ito dito yung ano nila, mga stocks nila. Ito yung mga manok. Pang yan, ganyan dapat. Ah, di ba? Gusto ko ng ganito, te. No? Tapos sa swimming pool, no, ganyan, no.
Maliligo kay swimming pool, kailangan nyo tabuin.
Buti nakakuha
Hindi yan, oh.
Puno.
Buti nakakuha sila ng tubig dito, no? Eh, ang taas nito.
Bukal yan eh. Eh, malalim yan, te, for sure.
Ang taas nito siguro, no?
Doon mo yung lupa na yun, no? Pantay nito. O, gano'ng kalalim.
Paano na kinuha yung lupa?
Tsaka pinamp nila yun. Eh.
Ha?
Pinamp.
Kaya nga, eh paano na, taas nito? Kasi bundok to, eh.
Hmm, papamp talaga nila yun.
Grabe. Taas ng tubig.
That's the power of nature, di ba?
Diba? Konting hulog.
Ang mundo ay napapalibutan na parehas na tubig, ibabaw, ilalim.
Oh, niwala.
eighty percent tubig na tayo sa
Mara, ayusin mo paglaba. Juhatag na siya mo ang kanang uh, juicer, juhers, juhers ani.
<laughs> Yawa pag ah, later on. Mga ako lunch.
Oh, di ba? Wawa naman ating labandera. Na, hindi pa pa rin maghahalata nga sinama ka dito para maganyan. <laughs>
Road manager <laughs> slash labandera.
First manager, P E, tsaka labandera.
Wala raon nga. Mm.
Mm, malay mo, di ba? Palarin ka, palarin tayo. Madagdagan yung tipaklong.
<laughs> Ay, no, ito. Ka-enjoy mo ito ganun.
Diba? Yun nga rin.
Ang daming manok, oh, tingnan mo, oh. No?
So, kumapildi ni ahilaka.
Diba sa unahan, ah. Ang laki ng baboy nila, ti.
Talaga?
Grabe yung laki yun.
Sobrang laki talaga.
Pang ihaw daw.
Mm-mm. Sa meat shop yan pala eh.
Parang ano yun?
Ano? Dinosaur?
one hundred thirty kilos yata.
O eh, hundred?
one hundred twenty kaya.
Yung ganun?
Oo. forty na yung nandun sa kabila eh. Baka nga kulang pa one hundred thirty.
Mga ganun. Laki.
Mm-mm.
Asa ba daw? Dili ta pang anak? Asa man?
Malaki pa kay Gwen.
Inay. Oo.
Parang elepante. Hindi yan ba, yan ba yung pinagbubuhos dapat?
Hindi, kuha na.
Ano? Pwede naman to.
Ang galing, no? Na-amaze ako.
Gusto gusto yun ito eh. Yung parang wala nang dahilan.
Oh.
Yung parang wala nang dahilan para hindi ka maghugas sa, la, sa ano, sa farm.
Ah, ang
<laughs> Kasi walang tubig.
galing, no?
Isabel. Oh, ganun.
Ay, Isabel, ikaw?
Pero yung Mongoloid version. Ah.
Wala pang, wala pang one hour.
Ipit?
Oo. Sabi ko, ay,
Dapat yung sabon. Yung sabon na pag magmulan, madudulas.
Kasi mga
Subukan talaga kami dito kang
Hindi siya.
kasi hindi niya hawak.
Hindi ko naman siniraan sa kanya. Kukunin ko mo lang yung ano, pangit naman ako yung gagamitin. Hindi ko pinipit mo.
Mangadto ka sa bukid.
Ay, masyadong maganda-ganda mo ikay.
Pinagpawisan lang yan.
Pawis na ako ng ako naman iba ang probinsya ah. Ano
Alam ko ano lang madumi dyan, laylay lang dyan.
Ganyan mo naman, uy, grabe ka naman.
Hindi nga marumi yan. Pinagpawisan lang yan dito, di tinawag yung sa ano, masaya siya.
Kaya nga yung ginamit yung tuwalya, gaya sa Mickey.
Wala, sa ano, meron siya.
Ilang pagkaligo nimo.
Yung tam yung towel nga nagamit mo.
Hindi, meron siya. Meron siyang towel. Meron siya.
Sa kanya na tabot, hindi sa'yo.
Ah.
Saan ba yung pinagtaburan mo na tawel?
Sa
Dapat may ano siya dito, yung ilagay dito na tabot mo. Pag ginamit mo, malapad na plywood.
Saan dito? Dito? Araw-araw naman siya nagagamit, so hindi siya nag-use sa
Oo, pero sayang. Tulad dito. Powder ba ito? Ginamit ko.
Ano? Ano pinagpili lang dito?
Alam ko, pawis lang talaga.
Ako ganun.
Ah, ako kasi binababad ko muna ng sabon yung bulang-bula ko.
Ganun.
Pag one week. Tapos
Huwag mo gagamitin yung dito.
mga may sabon lang pwede na. Pangit lang talaga yung amoy pawis talaga.
Kaya nalagyan ako. Pwede na rin.
Daw na
Ang ganda ng view ko doon.
Ay. Yahan lagi mo.
Ay, shout out Gabi.
Sana all. Dire na
Wala pa ko ang gripo.
Ha?
ito itong gripo na ito.
Gripo wala niya kuha.
Wah.
Nagripo man dere.
Ayan.
Mga tanaw re, mga ako na mga baka. Wala. Mga to. Wala mga to baka ba?
Ito yung area nila ito. Ano yan?
Ah, saan dire na?
Dito din yung galing. Ba't may hose na ganyan?
Para magbubuo dalawa.
Ah, meron pala dito eh.
Pambaboy lang gid siya unya pang
Dami niyo palang baboy.
Nakaari ka mo?
Hmm, dyan kami galing.
Ano siya? Ay anay ba tika anakon?
Kana ko nanay?
Mm.
Kanda ko kayo?
Mm. Tika anakon ron September.
Pwede mo dinosaur.
Ah, anak ko pala yun.
Grabe shower, oh.
Ah!
Ang sarap. Ang lamig ng tubig.
Nawasak na siguro.
Nawasak?
Ano ba?
Ano siya mo parang
Babayaran. Basta babayaran. Kung magagawa ng ano.
Hindi ako baboy, te, ha?
Ano na ang dryer na ang dryer dito?
Ha?
Dryer.
Ano tayo? Pwede man dito isampay siguro ha? Init man dito.
Ano isang may mga dito?
Ito ito ito
Wala lang, ma-exercise lang ninyo ang mga braso.
Ang kupa lang ba niya? Lami kay pagkanaan.
Ito sa mga bedsheet.
Carpet.
Nindot tayo dito eh.
Kami.
Ito siya yung
Hindi man ko sa nagaihaw pag kanang kuan pag sa baboy
Kasi kayo si Kuya.
dili mag para yung magbayad ng tanan.
Ah.
Ako ako rin mo pangayog pa ako.
Ama.
Di man ko sa
May baka.
ay kuan na sa amo. Silingan.
Okay lang na siya. Tiga lang. Tulingan lang bago. Katabi mo na sa Ayan, ti oh, dumaan ka kasi na ganito. Ang dami ng mga ang kati nito.
Wala naman.
Mga mursiko. Ayan oh.
Di man ko akong kuhit dito.
Wala mabuga.
Namuga sa mga sakit. Kati.
Alin, dinami ako host.
Hindi dami. Ito po po kami.
Maayo unta kung kuan ka mo ani dugay-dugay pa kay pamumuka rin ba. Dugay-dugay pa kanang istorya ba kay nagdugay sa kawayan.
Kawayan?
Sa kawayan sa lugar sa among manghod sa Domingo kay makita mo dito ang kanang mga mga
Ayan, magsampay na kayo. Pakibilisan na lang. Ay, naabutin na tayo ng gabi. May mga aswang na dito.
What she meant is like this, pakabayo.
Pagkabaya is pa.
Tara ba oh? Kumahulog ba? Na.
Ayan.
Diba? Kabayo ko siya kay mahulog. Tapos huwag ka magsasampay ng hindi baliktad kasi madali siyang maano, mapuspaw ba? Kasi mag-fade.
Pa. Pupusyaw.
Mag-fade ng color.
Bilisan nyo. Abutin natin ng mga aswang. Nagbabantay pa ang mama ni Reggie.
Ito aswang oh.
Andiyan na yung aswang. <laughs> Binabantayan niya kay bagsak na tayo sa paglalaba. May tumitingin kasi ng baboy, guys. Bibili ng baboy. Dami lang manok, no?
Ang tagal naman.
Galing mo ha.
Pinabayaran ko kayo para trabaho, tas ganyan lang galawan nyo. Mabango ba yan?
Ang hirap. Mabango to, siguradong tanggal yung ano, igit sa brief.
Hindi Inday pangalan ko.
<laughs> Ay, sorry, sorry, sorry.
At hindi Oyong.
<laughs> Hala, sila pala yan. <laughs>
Hmm.
Ayan, may mga nag available.
Ayun sila nagtingin ng baboy. Ah, mamaligya mo ka ng buo? Buo na baboy, nagbebenta din.
Tanaw lang siya kay ang ilang baboy dati nangamatay.
Ah.
Tanaw lang niya kung unsa nga lahi ba.
Hmm. Okay. Pero ko tuwalya T V. Nagpa-picture na sila.
Patapos na tayo dito sa...
Tapos na.
Uy!
Ano yan?
<laughs> one hundred.
Ay, may one hundred.
<laughs> Sa'yo shirt na, no?
Kay ano yan? Kay, oo, kay Melmar yan.
<laughs>
Hindi nakaka-excite, one hundred lang.
Ah! Kailangan one thousand.
Hala.
Huwag mo na tanggalin, dyan na
Oh.
<laughs>
yan.
Buang.
Para matuyo.
Para matuyo din dyan magkasama.
At isambay mo din siya. Baliktarin mo lang, baka mag-fade.
Ha? <laughs>
Ang man.
<laughs>